Good morning mga kapagaw. Ayan, so may mga problema tayo. Ayan, so hindi ko lang napakain ng isang araw. Ganito na nangyayari mga kapagaw. Tingnan nyo. Ayan. So ito si Butchokoy. Gutom na gutom na. Ayan. Diyan ka. Lipat ka muna. Ayan. Ito na mga kapagaw. Meron tayong isang yung Starlings kasama nito, yung binigay nila, pero namatay din mga kapagaw. Eto, babaw natin dito. Tapos meron pa tayo namatay dito, isa. Tapos yung kiyaw natin mga kapagaw namatay na din. Ano, sakit ang ulo. Ayan. So tatlo yung namatay sa atin. Grabe. Ayan. Tatanggalin natin ito mga to. Babaw natin dito. Ayan. Wait lang. Pumunta kasi kami sa Ilocos Norte kahapon mga kapagaw, kaya hindi ko sila napakain ng isang araw. Kasi doon kami natulog. Bahay ng kaibigan natin. Ayan. So, ganyan talaga. Ayan, so wala na. So, ayan, oh, gutom na gutom si Butchokoy. Teka lang. Ayan, tawagin natin. Halika! Oh, di ba? Gutom na gutom na si Butchokoy. Pati na rin itong mga alaga natin dito. Ayan, pati doon sa kabila. Ayan, nagliliparan yung mga doon. Oh. Ayan, papakainin na natin sila kasi talagang gutom na gutom na. At gagawan ko pala ng pagkain si Butchokoy. Teka lang, dyan ka lang. Ayan. Ayan, kape ko. Ayan, so gagawan natin ng pagkain na si Butchokoy. Ayan, maglalagay tayo dyan. Teka lang, teka lang. Lagay natin dyan. Tapos tubig lang. Oh, pumunta na kagad si Butchokoy, di ba? Teka lang, hindi pa natutunaw yan eh. Teka lang, teka lang. Teka muna. Hindi pa natutunaw kasi. Nakain mo na. Ayan, tignan nyo. Mga alaga natin. Diyan na sa likod ko. Teka lang, Bronson. Tabi dyan. Oh, lagay na. Dito, dito, dito. Oh, dito, dito, dito. Dito. Sige. Yan na. Oh.
Yung Martin natin, no. Nagugutom na rin yan mga kapagaw, yung Martin natin. Ay, Bronson, tabi dyan. Yan, si Butchok ay kumakain na. Oh, di ba? Doon din sa kabila mga kapagaw kasi gutom na gutom na yung mga doon. Tara. Ito mga kalapati natin, oh. Oh, pakain natin. Oh. Mga manok. Oh. Yan. Manok. Pati din to. Ayan, dito din eh. Sweet lover. Ayan. Oh, ano? Kumusta kayo? Dito yung may mga anak mga kapagaw, malalaki na. Andun. Pati din dito. Ayan. Diyan, nasa baba. Nagugutom na to eh. Ayan, papakainin na natin. Ayan. Ang dami nila dito. Bali 11 lahat sila dito. Oh, ayan. Oh. Oh, alin na kayo. Oh. Yun. Isang beses lang muna. Ay, hindi kasya yan. Oh. Kumain na kayo. Alam kong nagugutom na kayo. Ano? Ano yan? Pinuputol. Oh. Ay, pati din to sa taas yung pan natin. Yung red turtle dove natin mga kapagaw. Teka lang. Ayan. Nagugutom na yan eh. Ayan. Oh. Baka pumisa na yung anak nila mga kapagaw. Meron bang bakas ng kwan dyan? Wala pa. Ayan. Red turtle dove natin. Tara, dito naman tayo. Yung mga martin natin, pakainin natin. Ito pala yung mga crossbreed natin.
Oh, kain na kayo. Kain na kayo, kain na. Eto naman, yung parakit natin na pair, hindi pa sila nag-iitlog. Ayan. So, paubusin lang natin yon. Kasi kapag pinakawalan kong itong Martinez natin, sila na yung ari-ari dyan mga kapagaw. Ay, wala pala tayong tubig. Ano, si Butchokoy? Matigas? Sabi ko sa'yo eh, papalambutin muna natin eh. Gutom na gutom na kasi kay ikaw eh. Palambutin muna natin yan. Para manguya-nguya mo pa. O, yan. Hintayin mo kasi malambot. Eh, wala silang tubig. Tubig? Tubig? Nagugutom ka ata. Anong tubig? Teka lang. Oh. Oh, teka lang. Lalagyan pa eh. Atat ka naman eh. Oh, tubig. Alam kong sinasabi mo tubig. Hindi ka maghintay eh. Oh, ayan, mga bato-bato natin. Maamo sila. Diba? Ayan, so pahintayin lang natin. Ayan. Meron na naman ako nakitang dalawang itlog ng pugo natin doon. Teka lang, teka lang. Excuse me. Kunin ko lang itong dalawang itlog ng pugo. Oh, di ba? Itlog ng pugo natin mga kapagaw, napaparami na natin. So, asa na naman yon? Hindi ko na naman. Ayun. Yun yung nag-iisang pugo natin, oh. Ayan. Push! Halika. Oh. Di ba? So, nakakarami na ako dito. Ayan, tignan nyo yung itlog ng pugo. Oh, di ba? Napaparami ko na mga <laughs> kapagaw. Kung ma-incubator lang ako, oh. Naparami ko na yan. Tapos, kumusta na tong mga super worm natin? Ayan, so, hindi ko pa napakain. So, wala na pala tayong, kwan, mga kiyaw. Wala na. Martin na yung nabuhay. Ayan. Mga Martin na. Ano? Okay ka lang? Anong gusto mo? Ito? Super worm? O, halika. Papakin mo to. O. Ayaw mo? Dito ka. O, ayan. Tignan mo. Nakikita mo yan? O, ayan. Papakin mo. Ano? Halika. Halika. Gusto mo rin? Tirahin mo.
Ito yung kulay pula ng mata niya. Nakikita nyo ba? May nakikita kayo siguro to mga kapagaw. Kulay pula yung mata niya kaso hindi pa nagkakakulay kasi medyo bata pa. Ito yung Starlings na kuan mga kapagaw. Starlings. Di ba? O yan, papakin mo yan ha. Tama na. Isa pa? Yung pugo. O, di ba? Ayan. So wala na. Ayan, tignan nyo. Ito naman Martinez natin. O, halika. O. O, teka lang, teka lang. O. Aray ko, aray ko. O, ha. O, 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 o. Huwag mag-agawan. Ala, ala, sige, ala, sige. Ah, sige. O, yan. O, o, o. Maaamo sila. Mga Martinez natin. Oh. Teka lang. Oh, dito. Ayun, kumakain na yung isa. Oh, teka. Oh, oh, di ba? Martinez. Gutom na to. Oh. Gugutom na sila. Ito yung kinakain naman nila. Yung mga Martinez natin, ito. Ito naman yung kinakain nila. Yan. Mas malaki. O, dito na, dito na. Oh. Oy, oy. Dito. Eh, mas gusto nila yung ano. Basang kwan. Dito, dito, dito. Ito, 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 ito. Yan, oh. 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 Wala, gusto nila yun, oh. Ito, pagkain ni kwan yan. Oh, ito, ito. Wala, ayaw nila. Gusto nila yung basa. Ito yung gusto nila. Oh. Oh, di ba? Papakin nyo. Sige. Tirahin nyo. Teka lang. Takpan ko lang to. Oh, dito ka. Oh. Kuha ko ng pang thumbnail. Oh.
Aray ko. Oh, sige, tirahin nyo. Oh, dyan muna. Oh, baba na. Yan. Sakit na yung kamay ko. Pakainin naman natin tong mga parakit, mga kapagaw. Ayan. Ganyan. Di pa sila nangingitlog kasi to eh. Ayan. Tapos yung mga lovebird. Lovebird naman. Naman. Oh, gutom na gutom na sila, oh. Ayan, so yun lang mga kapagaw. Ayan, sana nagustuhan nyo na naman itong panibagong video natin. Ayan, kapagaw. Salamat mga kapagaw.